Yan mga boss, meron tayo ditong isang backyard breeder na ina-out itong mga alagang manok dito sa Barangay Masaya, Rosario, Batangas.
Yung kaganda ng kabidyo ko dun eh. Kaya rin sinama kayo, wala sa...
Yan yung mga nakatali nila mga bossing. Ayan.
1.5
Isa.
Ay, yung CR na yan.
Tatay, magkano, may ilang piraso ito?
35.
35 piraso. Pag yung lahatan ho ay kukunin, 3,000 pang bawat isa. Ayan mga boss. 3,000 pag lahatan.
Pag napipili, 3.5, magulang.
Pag yung pipili, magulang, 3,500 daw ang isa mga boss.
Mga personal lang.
Ayan. Yun, pakita natin. Ayan o.
Tulad na rin, bandita rin, rin na nandun sa pamilya.
Pero kadaramihan dito mga pula.
Bababa lang, pero pag sa
Hindi.
Ayan, isang bulik oh.
Maganda lang. Maganda lang.
ayos na nakasukat na rin ah.
Maganda lang ang sukat.
Ano hong pula ito, mga linyada nito? Sweater?
Mga sweater, basta sabihin mo na yung sweater.
Sweater, mga pula.
Kung ano, may binibili tatay.
Halos mga pula pala ito mga boss. Ayan o. Halagang 3,000 paglahatan.
Pwede mo 5K sweater.
Ito ay nasa 35 piraso. Ina-out. Ina-out na mga boss.
Nakasuot na rin.
Yung mga interesado ay kukunin natin mamaya yung contact number ni Tatay Pepe.
Parang ang bilis.
Ayan mga bossing. Oh. Presyong 3,000. May 35 piraso. 3,000 ang bawat isa. Pag kukunin ng lahatan mga bossing.
Ito pa yung presyo na inyong manok din eh, kung lahatan. Sweater, may mga
Yung pamimilian kayo, mayroong mga sweater. Ayan yung may-ari, si tatay. Ayan. Sweater. Pumpkin sweater. Ayan, ayan yung may-ari mga boss.
Gaganda na ngayon. Ay baka hindi niya ibigay ng 3,000.
Napakamura nito sa halagang 3,000. Ayan mga boss, iniisa-isa natin para makita ng ating mga viewers. Halagang 3,000 paglahatan. Bali 35 piraso ito. Mga boss, ayan o. Pag pipili lang naman at isa, dalawa, tatlo ang babayaran, ay di may presyo naman 3,500 daw ang bawat isa. Ayan o.
Mga 5 sweater. May bulik siya. Ako si Tatay Pepe, taga Barangay Masaya. Mga pag na, pampuhin pa ko.
Isang puti ang paa.
Nad, pala nahawakan mo, no?
Yan, pawakay kay tatay. Pag yung mga ganitong kagugulang ay may presyong 3,500 daw mga boss. Ayan o.
Ito lang mga boss ay mga customer
Ayan. Kasama ito kung sakaling kukunin nyo ng lahatan. Ang presyo nito ay 3,000 na lang. Pero pag yung isa lang naman daw po mga boss ay binibigay ng 3,500. Ayan o. Yan pa mga bossing o. Halos mga pula. Tapos meron ako ditong nakitang isang abuhin.
sa Golden Boy 5K.
Ito, bibigyan natin isang abuhin mga boss. Ayan o.
Para may kuha na ako.
Ayan mga boss o. Puti ang paa na dalusapi. Sa presyong 3,000 makukuha nyo na to kapag lahatan. Pero pag yung isa lang, dalawa ang bibili nyo ay may presyong 3,500 daw mga boss. Ayan yung may-ari. Backyard breeder yan. Bali, pina-content sa atin ito. Kanyang mga manok at i-out daw niya. Magpapalaki na ulit ng mga panibagong tatambang dito. Ayan mga bossing.
Magandang panahon at mainit lang. Napakainit. Kaya ang mga manok ay nasa nakakanlong sa kanlong. Ayan o. Yan o. Puti din ang paa mga bossing. Stag ito, stag. Medyo bata-bata pa. Ayan. Halos mga pula. Ayan. Ilaw naman ang paa na bandirahan mga boss. Ayan. Presyong 3,000 paglahatan. 35 piraso. Tapos 3,500 pag yung pipili ka lang dito sa mga ito. Pag yung isa o dalawa o tatlo ang kukunin ninyo. Ayan o. Oh. Puti din ang paa niya rin. May isa ditong kanawain mga boss, mamaya sisilipin natin. Bali itong mga pula ay pinagbibidyo ko na lahat para sa ano natin. Ayan o. Ayan. Puti din ang paa niya rin. Stag. Kasama rin mga bossing sa presyong 3,000. Presyong 3,000 lahatan. Bawat isa mga boss.
Medyo pumpkin ang kulay na rin. Ah, pumpkin yata nga. Puti ang paa. Pero may edad-edad mga boss. Oh. Pag may napapaibig din sa pumpkin na rin. Ano. Kasama ito. Basta lahatan binibigay ng 3,000 bawat piraso. Yan mga boss. Oh. Yan, kumanlong, napakaganda. Yan.
Ulan, damagan. Protect din, tanungin ninyo sa 1.5. O sa 7 liters sa tubig.
So, yan. Ito yung sinasabi kong kanawayon mga bossing. Ayan.
Punta kami, punta na kayo dyan sa Kalawayon.
Are, mayroon pa din yung mga boss. Are, green legged naman are. Oh, green leg. Yan. Nasa baba naman tayo. Saka mga pula ito lahat. Halos pula. Yung ibang nasa loob ng silungan para hindi mainit. Ayan, are. Puti ang paa. Ayan. Puti ang paa. Ito, dilaw naman ang paa nito. Yan. Para nakikita niyo mga boss. Medyo ano eh, pag yung nakakakita ng tao. Yung tumago na. Kunyari. I-adjust na lang natin para makikita.
Kapatid nito, yung nadali ng taga-Caloocan.
Oh, maganda katawan niya. May bulk talaga.
Yan mga boss. Makita nyo dyan, yan yung halos mga pula yan, nakatali. Ayan o. Kanina may na-video tayo doon isang bulik. Pero halos ang karamihan dito ay mga pula. Backyard breeder. Ayan. Ayan, video natin isang ano. Oh, yan mga boss. Bandera naman ito. Sa presyong 3,000, meron ka ng ganitong manok. Kapag isahan, dalawa o tatlo piraso ang bibili ninyo ay 3,500. 3,500 daw ibinibigay. Pero pag yung lahatan, itong 35 piraso na ito ay makukuha nyo lang 3,000 bawat isa mga boss. Yan. Ah, sige tatay, contact number bigay nyo. 09
09 46 40
46 40
46 206.
46 206. Ayan yung contact number, baka may napapaibig dito sa mga manok na ito ni tatay. Tatay Pepe ng Barangay Masaya,
Purok City, Barangay Masaya.
Purok City, Barangay Masaya, Rosario, Batangas. Ito pa dito mga boss oh.
Mga building ng mga truck sa
Ayan.
Post doon,
Ayaw magpa-video niyan kanina.
dito naman ang katawan, ito
Ah, silong na.
Kita kita
Marami ito mga bossing oh.
sa Balangay Balete.
Baka nga, yun ah.
Farm mo yun, yung mga material si galing kay Dingper.
Pero may ito yung parang ko yun ah.
5,000 na kami na pumunta eh, nitong huli ko rin, nasa 10,000 na rin.
Sa puno ng langka na mga boss.
<clears throat> Ayan. Oh, ayan mga bossing. Tayo ay dito na natin tatapusin ang vlog natin na ito. Si Tatay Pepe ng Purok 7, Barangay Masaya, Rosario, Batangas, mga bossing. Yan.